Good morning guys. Yan. Umaga na naman at may pasok. Nakabihis na rin ako. 6:30 na rin ng umaga. Bali, Sabado na ngayon. May pasok kami. Dahil marami pa yung naiwang gawa doon. Tatapusin namin ngayon. Yan, nakabihis na ako. Kanina pa ako gising. 5:30. Nagluto lang ako ng almusal. Tapos yan, nakaligo na. Bali, mamaya pa naman ang pasok. Alas 8. At tingnan nyo, medyo madilim pa guys. Pero 6:30 na yan. 6:30 na ng umaga. Tingin ko lang yung mga kasama ko, naliligo sila bago mag-almusal. Yan o, medyo madilim pa. At mamaya na lang. Bali, kain muna kami niyan bago pumasok. Malapit na naman yung bakasyon namin. Bali, next week Lunes, wala na kaming pasok. Hanggang Biyernes yun. Bali, mula bukas Linggo hanggang susunod na Linggo, day off namin. Kaya mahaba pang bakasyon yun guys. At yung sinasabi ko nga palang bakasyon guys is Chinese New Year dito sa bansang Taiwan. Bali, nataon na naman na Lunes siya nag-umpisa kaya one week walang pasok. Bali, Lunes hanggang Biyernes yun. Pagka ganun, Chinese New Year, wala kaming pasok. Pero bayad yung araw namin kahit wala siyang pasok. Bayad yung isang linggo na yon. Kaya yun ang maganda ron guys. Kaya hindi ko alam anong gagawin sa one week na yon. Siguro kain tulog na naman. Tataba na naman ako nito. Guys, nasa company na. At kailan lang kami pumasok dahil yung production wala nang pasok. Bakasyon na nila. Kami papasok pa dahil maraming gawa. At good news nga, binigyan na naman kami ng hompao. Dahil magka Chinese New Year. At ito yung sinasabi ko guys, pagka Chinese New Year, binibigyan kami ng hompao. At di naman sa kalaki yan guys, sakto lang. Pang allowance. Dahil isang linggong walang pasok. May panggastos. At yan, kami nga lang ang papasok ngayon. Wala yung mga Taiwanese. Work work muna guys. Sigurado mamayang gabi na naman ang uwi nito. Kasi maraming ang gawa. Tatapusin namin yun. Dahil di pwedeng may stock yung gawa namin hanggang next week. Work work muna.
Later.
Guys, pauwi na kami. Hanggang 7:30 lang kami. At yan, sarado na yung company. Kasi one week walang pasok. At kami yung huling pumasok ngayon. OT. Pagod guys. At sulit naman yung OT. Hanggang 7:30. Bali 8 ng umaga hanggang 7:30 ng gabi.
Oo, ubusin mo yung bakal eh.
At work muna kami. Gutom na gutom na guys. Oops.
Yan, uwian na mga Pinoy. At bibili na ako ng lutong ulam. Chow pan siguro. Tingnan ko chow pan doon. Kung naka-open pa yung nagtinda. May na lang. Bili muna ako ng chow pan. Guys, nandito na ako sa bilihan ng chow pan. At naka-order na rin ako. Buti open pa sila. At tinatamad na ako magluto. <clears throat> Kaya mag-chow pan na lang ako. Masarap din naman yun eh. At malapit lang yan dito sa Blue Store na pinagbibilan ko ng mga grocery minsan. Ayun lang yung Blue Store, guys. Dito lang siya, ayan. Tapat ng post office. Doon banda yung 7-Eleven. Yan, post office yan. Bili muna ako. Dahil gutom na gutom na ako. Sulit yung OT namin ngayon. Pagod.